Magandang magandang araw po mga minamahal na mga magulang at kapatid. Sa channel na to, kung saan po sinasagot ng Diyos ang mga katanungan sa puso't isip natin sa magitan ng salita niya, ang Biblia. So ngayon mo po, pag-usapan po natin ay tungkol pa rin po sa mga huling araw. Kasi nandun po tayo, no po? Kaya importante po na alam po natin ang gagawin natin sa mga huling araw na to. Sa ating pong paksa, pamagat po nating pag-uusapan ngayon, paano mawawala ang takot sa mga huling araw? Ano po? Okay, so ang pinakamahalaga po na dapat nating tandaan, ano po, tungkol sa huling araw, ang pinakagandang gawin po para hindi po tayo matakot sa panahon na to, ay maging handa po tayo. Una't importante sa lahat, kailangan magkaroon po tayo ng personal na relasyon kay Jesucristo upang magkaroon po tayo ng buhay na walang hanggan. So, ang sabi po sa atin sa Juan 3 o Juan 3, buksan po natin ang nakalagay po doon. Ano po? Yan po yung puso ng mabuting balita. Sapagkat ganito ang pag-ibig ng Diyos sa mga tao sa sanlibutan, binigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ganda po, no? So, importante po pananampalataya kay Jesucristo. At sumunod po, nakalagay po sa Roma 10:9-10. Ang nakalagay po dito, ito pang sabi, nang ipapahayag mo na si Jesus ay Panginoon, at sasampalataya ka ng buong puso mo, na muli siyang binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Sapagkat itinuturing ng Diyos na matuwid ang mga taong sumasampalataya sa Kanya ng buong puso, ay kung ipapahayag niya ng kanyang labi na siya'y sumasampalataya, maliligtas siya. Yun. So, tangi pong sa magitan po niya, tayo makakatanggap po ng kapatawaran sa kasalanan po natin. At magkakaroon po tayo ng buhay na walang hanggan sa piling ng Diyos. Kung ang Diyos po Ama natin, wala po tayong dapat ipag-alala. Ano po? So, punta naman po natin ang nakalagay po sa Lucas 12:32.
Ang sabi po rito, tama ba? Kayong mga tagasunod ko ay konti lang, ngunit huwag kayong matakot dahil pinagkaloob ng inyong Ama na maghari kayong kasama niya. Ayun. So, konti lang ang tagasunod ng Panginoon, ano? Pero ang gusto po niya, ang plano po niya sa atin, ay maghari tayo kasama niya. So, pangalawa po na dapat po nating tandaan, bawat Kristiyano po ay kailangang mabuhay ng karapat-dapat sa pagkatawag po sa atin ng Panginoon. Ano po? Para po tayo maging ready. Ngayong mga nasa huling araw na po tayo, buksan po natin ang Efeso 4, 1 hanggang 3. Bilang isang, tama ba? Bilang isang bilanggo dahil sa paglilingkod sa Panginoon, hinihiling kong mamuhay kayo ng karapat-dapat bilang tinawag ng Diyos, maging mahinahon kayo, mapagpakumbaba, maunawain, at mapagpaumanhin sa mga pagkukulang ng kapwa bilang pagpapakita ng pag-ibig niyo. Pagsikapan ninyong mapanatili ang pagkakaisa niyo mula sa Banal na Espiritu sa pamamagitan ng mapayapa ninyong pagsasamahan. Ayun. So, mababawasan po ang takot po natin, no? Sa magitan po ng pagkakilala kay Kristo, pagsunod sa kalooban po niya. So, ang pangatlo po, nakakalakas po ng loob ang nasabihan mo po tayo tungkol sa mga magaganap sa huling araw. Sa halip po na matakot tayo sa hinaharap, mag-abang po tayo ng may kagalakan sa mga araw na darating. Bakit po? Dahil bago po mangyari po ang pagbagsak ng puot ng Diyos sa masamang tao, kukunin po ng Panginoon ang mga anak niya para makasama po niya magpakailanman. Hindi po dapat katakutan ng mga tagasunod ni Kristo ang araw ng paghuhukom. So, pakibukas po tayo sa Unang Juan. Ano po? Tingnan po natin ang nakasulat po dito. Dito po tayo sa Unang Juan 4:17 hanggang 18.
Okay, sabi po rito, sa ganitong paraan ay naging ganap ang pag-ibig sa atin, kaya panatag tayo sa pagdating ng araw ng paghukom. Dahil ang pamumuhay natin dito sa mundo ay katulad ng kay Kristo, walang anumang takot sa pag-ibig, pinapawi ng ganap na pag-ibig ang anumang takot. Kung natatakot man ang isang tao, ito'y dahil sa takot na maparusahan at ipinapakita lang nito na hindi pa lubos na natupad sa kanya ang pag-ibig. Yan. So, sabi, perfect love casts out fear. At ano po ang mangyari po sa mga ilang araw? Pwede bang makaranas po tayo ng paghihirap sa panahon? Si Apostol Pedro po at marami sa mga naunang mananampalataya ay nagtiis po ng paghihirap, maging kamatayan dahil sa pananampalataya nila sa Panginoon. Pero po sabi po ng Apostol po sa unang Pedro 3:14, makibukas po tayo ron. Unang Pedro 3:14. Pero kung usigin kayo dahil sa kabutihang ginagawa nyo, mapalad kayo. Huwag kayong matakot at mag-alala sa anumang gawin nila sa inyo. Yan. Ano po? So, hindi po dapat matakot sa paghihirap. Isang pagpapala po ito kung titiisin po sa pangalan ni Jesus. Yung mga tao po na wala kay Jesucristo, walang pangako ng kapayapaan para sa kinabukasan po. May malaking pangamba po sila dahil hindi pa po naayos o nasasettle ang issue tungkol sa kung saan po nila gugugulin ang eternidad. Pero po sa mga nakakilala sa Panginoon, hindi po dapat matakot sa katapusan po. Sa tinatawag po na end of days o day of the Lord po nating mamuhay ng karapat-dapat po sa pagkatawag po sa atin ng Diyos. Nang may pananalig po sa Kanya, matyagang pagtitiis, nag-aabang sa pagbabalik ni Jesucristo, nang may pananabik po, no? At kampante tayo po na hawak po niya ang buhay natin. Ano po? Na siya pong may hawak sa buhay po natin. So, buksan po natin ang Salmo sa 31, sorry, talata 15.
Ito po. At sabi po rito, ang aking kinabukasan ay nasa iyong mga kamay. Iligtas niyo po ako sa mga umuusig sa akin, maging sa aking mga kaaway. So, ano man po ang dumating po sa atin, hindi po natin dapat katakutan. Ngayong mga huling araw, lalo na kung tayo naglalagak ng pagtitiwala po natin kay Jesucristo. So kayo po na mga nakikinig at nanonood nito ngayon, kung gusto niyo po maging handa po sa mga huling araw, hindi po tayo mabigla, ano po, at matakot sa mga darating po na mga paghatol ng Diyos sa kasamaan po. Magsisi po tayo sa mga kasalanan po natin. Talikuran na po natin ating kasalanan. At tanggapin po natin ang Panginoong Jesucristo bilang Panginoon at Tagapagligtas. Ibig sabihin po, makikipag-isa tayo sa Panginoong Hesus. Gagawin natin siyang sarili nating tagapagligtas at Panginoon nating buhay. Hindi po tayo maliligtas ng relihiyon po natin, ano po? Kahit lahat pa ng relihiyon, salihan natin. Pero kung wala po sa buhay po natin ang Panginoon Jesucristo, sayang lang po, no? Baliwala. So, ang importante sa lahat po, maging Kristiyano tayo. Ibig sabihin ng Christian, without Christ, I am nothing. So, ngayon po tayo pidulog sa Diyos. Pagsisisihan po natin ating mga kasalanan at tatanggapin natin ang Panginoong Jesucristo. Sumunod po kayo sa panalangin na ito, Lord God, maraming po salamat, Panginoon, na maaga pa lang po pinapaalam niyo na kung ano pong magiging sitwasyon na mangyari po sa mga darating na araw ngayong mga huling araw. Panginoon, ayoko pong mabigla, matakot, Panginoon, sa mga darating na paghatol po ninyo. Dahil po sa kasalanan sa mundo na to. Panginoon, pinagsisisihan ko na po lahat po na aking mga nagawa, inisip, mga sinalita, Panginoon, na hindi po naging kaaya-aya at kalugod-lugod sa inyong harapan. Patawad, O Diyos, linisin niyo po ako mula ulo hanggang talampakan sa lahat po ng aking mga kasalanan, sa magitan niyong banal na dugo, Panginoong Jesucristo. At Panginoong Jesus, kayo na po ang pumasok sa buhay ko at magpatakbo, Panginoon. Kontrolin niyo po ang trono ng aking buhay, Panginoon. Kayo na po ang maghari, O Diyos, Panginoong Jesus. At simula po sa araw na ito, ako po ay mabubuhay para sa inyo lamang. Maglilingkod sa inyo, Panginoon, hanggang sa huling hininga.
At Panginoon, puspusin niyo rin po ako ng Banal na Espiritu upang maintindihan ko po ang salita, ang laman ng Biblia, Panginoon, at maisapamuhay ko po ito sa araw-araw. At maging matagumpay po ako, Panginoon, sa lahat po ng lalang ng Diablo. Thank you, O Lord God, sa kapatawaran po ng aking mga kasalanan, sa kaligtasan ng aking kaluluwa, Panginoon, sa buhay na walang hanggan na pinagkakaloob niyo sa akin, Panginoon, dahil sumasampalataya na po ako sa sinugo niyo pong bugtong na anak na si Jesus. Sa lahat po ng plinano niyo para sa akin na maganda, Panginoon, sa pag-ibig niyo, Panginoon, na walang kapantay, itong aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Salamat po, Diyos. Amen. So, kayo nanalangin yan, congratulations po. Magsaya kayo, magtatalon kayo sa tuwa. Dahil napatawad na po ang lahat ng kasalanan ninyo. Kahit ano pa, gaano pa kalaki ang kasalanan na yan, ano po. So, para kayo lumago sa pananampalataya, magbasa kayo ng Bible. Dahil ito po ang pagkain ng ating kaluluwa, ano po. So, kailangan po natin magbasa kahit na one chapter a day. Simulan po natin sa Gospel of John para makilala natin ang Panginoon at maintindihan natin ang plano ng Diyos. At sumunod po, maghanap tayo ng church na kung saan po ang pinapangaral ang salita ng Diyos, hindi filosofiya ng mundo, hindi tradisyon ng simbahan, hindi doktrina ng tao, kundi ang purong salita ng Diyos, walang dagdag, walang bawas, mula Genesis hanggang Revelation. At sumunod po, maghanap tayo ng church na kung saan po ang tinataas ay pangalan ng Panginoon Jesucristo. Hindi po pangalan ni Mama Mary, hindi pangalan ng kung sino-sino santo, hindi pangalan ng founder ng church, ginagawang appointed son of God, hindi po pangalan ng relihiyon o sekta, kundi si Jesucristo lamang, dahil siya lang po ang makakapagdala po sa atin sa presensya ng Diyos. At sumunod po, maghanap tayo ng church kung saan ang banal na Espiritu ang kumikilos sa kalagitnaan, tumutulong sa pagsamba nila, at binabago ang buhay ng batang mananampalataya. So kayo po yung pagpala nating programa ngayon. Pagsabi niyo po, ikalat niyo po, pamalitan niyo sa lahat ng mga tao. Na kung may tanong po sila sa buhay, may sagot po ang Diyos. Ano po? Hindi na po nila kailangan mga pasadilim, pilitin sarili na manood sa kung sino-sinong mga sumasagot kuno ng tanong, pero dinadala lang sila sa panibagong sekta. At walang sagot po sa tanong nila, no? Kundi pinapaikot lang sila. Dito po ang pakay lang po natin sa pangalan ng Panginoon Kristo at dalhin kayong lahat sa paanan ng Panginoon para maligtas. So kung may mga tanong kayo, feedback, suggestions, sulat nyo lang po sa akin. Pwede kayo mag-email o mag-text kayo, mag-tweet kayo, ano po?
Ako ay magsulat kayo sa baba na sa mga space sa baba ng mga comment ninyo, suggestion. At meron kayong panalangin din, padala niyo lang po sa akin ano po. At babasahin ko po yan lahat. At kung kayo naman po ay tinihipo ng Panginoon na tumulong sa akin sa ministry na to, para patuloy po tayong makapagpahayag ng salita ng Diyos, makapaghatid ng mabuting balita ng kaligtasan, welcome po yung tulong na panalangin at tulong na pinansyal. At kung kanino nakasabay sila sa panalangin, pagsabi niyo rin po at pamalitan niyo sa inyong mga kapamilya, kapitbahay, na Kristiyano na kayo ngayon, napatawad ang lahat ng kasalanan niyo, at papunta na kayo sa langit. So kung may mga dagdag na tanong kayo, feedback, suggestion, may mga bagay pa kayo na gusto niyo pang maunawaan, ano po? O meron kayong mga hinaing o panalangin, problema na gusto niyo pong i-share po sa akin, isulat niyo lang po ako, mag-email kayo, mag-text kayo, ano po? Pwede kayong mag-tweet din sa akin, ano, kung gusto niyo rin. So, hanggang susunod po ng pagkakita po natin dito po sa YouTube, sa Diyos po lahat ng papuri at pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon.